Hello po, good morning, good morning, good morning mga ka Thonying. Ayan po at andito na po kami ngayon sa Caticlan. At siyempre, salamat sa Diyos at nakarating na rin kami dito. Na umalis po kami ng Manila, Alabang ay nung Sunday, 1 PM to Batangas. Sa Batangas to Calapan, umalis kami ng dumating kami ng Calapan to Roxas Mindoro. Ay dumating kami ng Roxas Mindoro ng 12 PM. Tapos ngayon ay kahapon muli kami nakasakay Roxas pa Caticlan. At ngayon mga ka Thonying ay nandito na po kami. Dito ay maulan. Hanggang ngayon po ay maulan dito sa probinsya ng Aklan. Oh, ang lakas ng hangin mga ka Thonying. At ayan po. Ayan po yung port ng Caticlan at inaayos po yung harapan ng Starlight na sinakyan namin mga ka Thonying. At siyempre, umagang-umaga, ang oras ay 2:45 at medyo umulan nga po. Mayroong kunting ulan. At salamat kay Lord dahil nakasakay din kami mula kahapon. Nanggaling kami ng Roxas Mindoro. Ayan po. At ang inabot ng biyahe namin ng Manila, Caticlan, Aklan, 2 days. Ayan mga ka Thonying, siyempre samahan niyo ako sa aking video at nakarating kami ng ligtas. Bababa lang po siya. Siyempre, shout out ko po dyan kayo. Shout out ko po yung mga kapanood ng video na ito. Suportahan po natin ang video na makikita niyo. At siyempre, salamat sa inyo dahil lagi kayo nandyan sa aking live. Ayun na po. Ang port ng Caticlan, mga ka Thonying. Mahaba po ito.
Maraming karga, kotse, halo-halo, truck, bus. Inaayos lang makasampa yung labasan para makalabas din yung mga kargang sasakyan, kotse at mga truck na kargamento. Pagkatapos yan ay kami na po ang bababa mga katons. Ayan po. Siyempre hanggang dito na lang mga katons yung aking video. At sinashout out ko po kayong lahat dyan. Salamat sa pagpanood ng aking video at siyempre nag-iiwan sa inyo ng isang magandang umaga at shout out pare.
Shout out, shout out.
Nakarating din tayo. <laughs> Pwede na yan mga katons, manaog.
Oh, wala pang signal na nagbaba na kayo eh.
Excited ng lahat. <laughs> 2 days pa naman ng biyahe. 2 days and 1 night. Mula Alabang hanggang Caticlan, Aklan, mga katons. Kaya ang iba na excited. Gustong bumaba kaagad kahit hindi pa naisampa yung labasan ng barko. Yan o, inaayos pa yan o. <clears throat> Iyan mga ka Thonying, at hanggang dito na lang ang aking video. At siyempre, lagi nating tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. I love you all. Bye-bye. I love you.